Purihin ang Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kapatid. Ako po ang inyong lingkod na si Pastor Rene Reyes ng Charismatic Cathedral, Christ Life Christian Fellowship, ang muling nag-aanyaya sa inyo na samahan ninyo po ako sa pangumagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ay ang Awit, Kabanatang 51, talatang 12. Ganito po ang sinasabi: Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang pamagat po natin pagbubulay-bulayan ay kagalakan. Hindi nawala ang kaligtasan ni David nang siya ay magkasala, pero nawala ang kanyang kagalakan. Dapat po natin malaman na ang kagalakan ay kailangan natin sa ating Kristiyanong pamumuhay. Napakahirap na mawala ito sa ating mga Kristiyano. Ito kasi ay bahagi na ating bunga mula sa Banal na Espiritu. Noong manahan siya sa atin noong tanggapin natin si Jesus bilang ating tagapagligtas at tayo'y maisilang maguli. Ang kagalakan po ay patunay na nananahan ang Banal na Espiritu sa ating buhay. Subalit kapag ka hindi natin nadarama ang kagalakan, may problema sa ating relasyon sa Banal na Espiritu. Anong maaaring problema? Una sa lahat, pagtitiwala. Ikalawa, kasalanan. Dahil nga may mga pagkakataon na ang Kristiyano ay dumaraan pa rin sa mga pagsubok at alalahanin pa sa buhay. At kapag ito ay hindi niya pinagkatiwala sa Diyos, ang alalahanin ito, ang galak ay di niya mararanasan mula sa Banal na Espiritu at siya ay manghihina. Sinabi po sa Nehemia, Kabanatang 8, talatang 10, that the joy of the Lord is our strength. So ang resulta sa atin ng kawalan ng kagalakan ay panghihina. Dapat po natin malaman na kapag tayo ay nag-enjoy sa mga ginagawa natin, ang enjoyment na iyon na nagbibigay sa atin ng sapat na lakas para mapagtagumpayan po natin ang anuman ng ating ginagawa. Sa kabilang dako, dahil nga may mga bagay tayong ginagawa na tila ang hirap para sa atin na ma-enjoy yun, kaya tayo nanlulupaypay agad, lalo na kung nakakalimutan natin ang banal na Espiritu ang nananahan sa atin.
na handang bigyan tayo ng kagalakan upang ito'y magsilbi sa atin ng kalakasan at magawa natin ang anuman dapat na gawin kahit ito ay mahirap o mabigat. Kailangan natin ang kagalakan sa lahat ng bagay na pinagagawa sa atin ng Diyos o maging sa lahat na nangyayari sa ating buhay. Ayon po sa Unang Tesalonika, Kabanatang 5, talatang 16. Magalak kayong lagi, maging matyaga sa panalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Kristo Jesus ang lahat ng pangyayari, sapagkat yaon ang ibig ng Diyos. Sabi po sa talatang 19, huwag hadlangan ang Espiritu Santo na nagbibigay sa atin ng kagalakan na ang dulot ay kalakasan. Naranasan po ni David kung paano mawala ang joy sa kanya nang siya'y magkasala laban sa Diyos. Agad siyang nanalangin at humingi ng tawad sa Diyos. Sabi po niya, "Lord, restore to me the joy of your salvation and uphold me with your generous spirit." Alam po niya na siya ay nagkasala sa Diyos, kaya't kinailangan niyang magbalik loob sa Diyos. Ang joy po at obedience go together. When you enjoy doing it, you serve willingly. Isa pa po sa dahilan ng pagkawala ng kagalakan sa buhay nating Kristiyano ay ang kasalanan. Kaya't kapag tayo nagkasala, napakahalaga na ating hingin ng kapatawaran sa Diyos. Magbalik loob tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus at mararanasan natin muli ang kagalakan dulot ng kaligtasan mula sa Panginoong Diyos. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa kapatawaran ng aming kasalanan. Salamat po sa kagalakang dulot mo sa amin. Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa pang-umagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Have a pleasant Sunday.